Good morning everyone! Umaga pa lamang ay talaga naman ang harutan nitong mag-ina. Sumiksik na nga sa aking kilikili itong si Bia at parang nagpapasaklolo siya na, Lola, tingnan mo naman ito si Mama. Awatin mo naman. Ay talaga nga naman kahit kaliliit pa nilang dalawa ni Abby ay galing na galing na nga din makipagharutan. Kaya itong si Mama niya ay gustong gusto silang nilalaro.
Kala siguro'y kasing lakas na niya ang kanyang mga anak.
Yun nga po, talagang masama ang pakiramdam ko. Kagabi pa ako naubo ng ubo at mm, pagising ko sa umaga ay ang sakit ng aking katawan. Pero katulad nga ng nasabi ko sa inyo, pag O F W ka, bawal magkasakit. Kahit may sakit ka, hindi pa pwedeng hindi ka papasok. Kaya uminom lang ako kanina ng mainit na tubig at uh, naligo para mawala yung init ng katawan ko at diretso na ako sa pagpasok. Kayang-kaya pa naman. Yan ang dahilan kung bakit yung mga company dito mas gusto nila ang mga Filipino. Nitong nakaraang araw nga nagpatuloy yung kaibigan ko na magpahanap ng receptionist at sinabi ko na uh, for Filipinos only at may nag-message sa akin, bakit daw Filipino lang? Hindi ko na lamang sinagot kasi ayoko naman din na makasakit pa ng damdamin ng ibang lahi. Pero bakit nga ba Pilipino? Eh, ang mga Pilipino kasi kahit may sakit, pumapasok yan.
Mabilis.
Mabilis magtrabaho at hindi basta-basta lumalaban sa kanilang amo kahit nga sila ay napapagalitan na ng walang dahilan, ay quiet lang yan sila. Pero wag na wag mo talagang gagalitin at pag nagdesisyon ang Pilipino ay isahan lang yan, iiwanan ka talaga niyan. Pero hanggat kayang tiisin, magtitiis talaga yan na matapos yung kanilang kontrata. O ay tingnan nyo naman, haggard na haggard talaga ang inyong salonistang mangyan, ay walang kangiti-ngiti eh. Eh, panadol laang naman talaga ang katapat ng ating mga kababayan dito kapag ka masama ang pakiramdam. Kahit nga masama ang pakiramdam, ay nakakangiti pa rin ang mangyan eh. Buti na lamang nung gabi pag uwi ko ay may handaan pala dito at birthday ng aking kapitbahay. O ay di ba gay tipid na sa pagkain, hindi na kami nagsaing at hindi na rin kami nagluto ng ulam. Aba ay kahit kami-kami lamang ay talagang napakasaya din na naging birthday ni Ann. Kaya naman, happy birthday Ann! Salamat sa pakain. Kinabukasan naman, masama pa rin ang aking lasa kaya ako'y bumili muna ng biscuits dito at isasawsaw ko sa kape at nang ako'y makainom naman ng Panadol.
Pero
Kahit masama ang lasa ay ligo pa din ang mangyan. Ay ganun talaga tayong mga Pilipino, hindi po pwedeng hindi liligo kapag kapapasok, eh, lalo't ganito kainit ang panahon. Ay eto nga, pagdating dito sa salon ay kumain na muna ako ng biscuits at pagkatapos nito ay naku, may client po ako. Sa ayaw at sa gusto mo ay talagang magtatrabaho ka. Ang masakit nito ay masahe pa. O, saan ka pa? Kaya ka ako'y papaspas muna ako ng kain ng biscuits dito at ng kape at na ako'y medyo may lakas bago ako magmasahe. Ay hindi pa nga natatapos ang aking kape at ang aking biscuits eh, sabi na sa akin ng kasama ko eh, ready na daw yung aking client. Kaya ako'y hala, sige, ako'y iinom muna ng Panadol at nang ako'y may lakas-lakas kahit papaano eh may laban-laban. Kala ko nga eh, hindi na ako makakapag voice over at talagang masama talaga ang aking pakilasa.
At dahil nga marites tayo ay hindi naman pa pwedeng hindi tayo makikipagkwentuhan sa inyo. Alam ko naman na may nag-aabang na rin dyan kahit papaano. Yan, pilingon. Pero sa lahat ng mga sumusubaybay at yung ating mga solid followers, maraming salamat po talaga. Pagkatapos sa pagkatapos kuminom ng gamot, inumpisahan ko na. At pagkatapos ko naman magmasahe ay eto na ang aking itsura. Dahil ang ating fifteen minutes na massage ay nagustuhan, kaya naging thirty minutes, edi lupog ang salonistang mangyan.
Ay sabi ko nga sa sarili ko, hala, hinga ng malalim. Yan lang muna for today's video. Hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all!